Nagpapatama dyan. Kung tinamaan ka din, ikaw.
Uy! Oh! <laughs> Pangalawang ano na yan, pangalawang share na yan.
Oo nga eh. Hindi.
Ayan.
Pangalawa eh.
Meron pang isa pa eh. Oo.
Oh, dalawa eh.
Actually, actually, yung mga yan.
Oo. Mm.
Eh kasi nga baka hindi mapansin.
Ah!
Ay!
Hindi ko mapansin?
Hindi. Hindi ikaw ah.
Wala!
Kung tinamaan ka, di ikaw. Hindi. Kaya ako inaano, pangarap kasi ng lalaki yun.
Ah.
Yung,
Oo,
Oo, tama.
ano, yung, yung kunyari, si Sky.
tama.
Hmm.
Oo.
Bibilang ko ng bike.
Oo.
Hmm.
O, pangarap bata yun.
Tama.
Nung meron na po akong ganun, Mario po.
Eh, oo nga, kung halimbawa lang. Halimbawa, ikaw. Dadaling kita kung saan saan,
Ah.
Uy.
kung saan ganito, kung saan ganyan. Lahat binibigay ko sa'yo. Ako wala pa.
Ayun na nga.
Uy, grabe
Wala!
Uy!
naman. Ang lungkot.
Wala! Wala, wala pa rin!
Ayun na!
Wala pa rin!
Ayun na nga dahil di ba, binibigay mo sa akin lahat, kaka dala mo lang sa akin sa ibang lugar.
Ah. Ay, mahal ang ginastos ko dun.
Uy. Uy!
Ang mahal naman. Ang lakas.
<laughs> Sinusumbat yata!
Ano ba yun?
Siyempre, nagpatulong ako sa mga to.
Yan.
Eh, yan ang hindi na totoo yan.
Oh, hindi. Ay!
Ay!
Basta pa nagpatuloy ka dyan, delubyo.
Hindi!
Hindi, hindi.
Hindi!
Tinanong ko naman sila kung ano, sure ba to? Tama ba? O yun, tama naman daw. O sige. Ready ka na?
Pikit muna.
Hindi!
Pikit muna.
Ah, sige.
Hindi, boy! Talikod muna siya dito, ate.
Ah, talikod na lang, talikod na lang dito, talikod.
Ate, talikod muna siya dito. Tal- talikod na lang siya dito.
Talikod, talikod. Uy, uy.
Ah, sige, dyan na lang, dyan na lang.
O, dyan na lang daw.
Wala mo nang titingin, ha?
Ay, di ko, di mo na alam yung una.
Uy, kuya, huwag mong tignan.
Hoy, madaya!
Huwag mong tignan, madaya ka eh.
Baka prank eh.
Hindi prank yan.
Ready ka na? Excited ka? Ano sa tingin mo?
Ito yung mga ano, may mga box na gano'n.
<laughs>
T M.
Eh, box lang. Ah, wait lang ha, wait lang. Wala mo nang didilat. Wala mo nang didilat.
Wait lang.
Oh.
No.
One, two, three.
Saan mo na?
Open na.
Ito.
Oy!
Eh.
Ah!
Ano?
Ay! Ano sabi ko?
Ano?
Maganda yan, oh.
Ano?
Ay, sabi nagpapatulong!
Cambio!
Ay!
Ah.
Sabi sa'yo, ate eh. Dilubyo, dilubyo, ano yun?
Ay! Ay! Gumana din ng pagbabalik! Kasi ano na, ano, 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 ano,
Ano yan?
Ano yun? Ano yun?
Ano?
Ano yun?
Ano yan? Ano ba?
Ano yun?
Ano yan?
Ano yun?
Hindi, okay lang, okay lang dito.
Wala, demanding!
Wala, nagde-demand pa!
Okay na, okay na.
Demanding!
Okay ka na dyan?
Okay na ako dito.
Okay ka na.
Ay, meron pa sana eh.
Alin?
Wala!
Close your eyes!
Parang naman si Sky, ako naman.
<laughs> Ay, ayaw yata! Ate, ayaw yata!
Ayaw ata, ayaw ata, ayaw ata.
Ayaw yata!
Teka lang.
Pipikit, pipikit ka o ano?
Ano yung sure muna kung ano?
Ay, gagi.
Ano? Mm.
Totoo nga, yung shifter nga.
Pwede yan sa sasakyan mo! <laughs>
Testingin mo.
Testingin, testingin, testing.
Eh, tingin mo.
Nandun sa mga, kunyari sa P S five, pero sa ano ko na lang, sa theater room na lang, may P S five.
Testingin mo, testingin mo.
Ah, sa theater room.
Testingin mo chip. Uy! Uy, uy.
Uy! Uy!
Uy!
Eh!
Ah!
Ala, uy, matapang.
Hindi. Sabi yung...
Ha?
Ano yun?
Hindi, okay lang, okay lang.
Walang ano?
Ay, ate,
Okay ka na dyan?
Hindi, okay na ako.
nagpaparinig.
Okay ka na dyan?
Okay na ako.
Nagpaparinig na naman.
Nagpaparinig na naman.
Hindi, okay na ako. Ito, happiness ko na to. Ano na lang.
Oh.
I, ako na lang bibili ng ibang ano.
Ay, hindi, ate.
Ayaw mo na?
Ha?
Ayaw mo na?
Ano ba yun? Okay na. Ano ba yun?
Ate, gumaganon siya.
Close your eyes.
Sakay natin sa Fortuner.
Okay.
<laughs>
Pang.
Uh, oh, thank you.
Happy. Happy ka na.
Thank you.
Angas.
Hindi pa yan.
Yes! Kumana din.
Uy.
Hindi pa yan. O, dali, next na.
Uy.
Close your eyes.
Next na.
Meron pa?
Alin, close your eyes now! Close your eyes!
Ay.
Yes!
Oh, boy, close your eyes. Subukan mo na.
Guys, next.
Baka, baka prank na to.
Oy, wa, ayoko na.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Hindi, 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 hindi.
Close muna again.
Happy ka dyan?
Happy. Sobrang
Sabi ko nga
Happy.
happy.
kala Alin, dapat kinuha na lang namin sa Mustang.
Ah, paano daw yung happy?
Uh-huh.
<laughs> Oh, oh, sige.
O, kunin niyo pamantat ha.
Oh. Okay.
Okay.
One,
One, two, three,
three, go!
Ayan na!
open!
Ah!
Galing, galing, galing!
Wala!
Ang tagal ko na na to! Akala ko di cambio lang! Pwede pala manibela!
Oh!
Hindi, paano mo magagamit yun?
Ay, thank you.
Oo,
Boy, ayan yung
Uy, ang mahal!
tama.
pinaka-latest. Ayan yung pinaka-latest talaga.
Boy, pinaka-latest daw yan.
Pinaka-latest yan, boy.
Hindi pa yun yung tunay na presyo.
Hindi.
Wala! Wala! Ang sweet! Ang sweet naman yan! <laughs> Uy, magagamit na tayo!
Anong putang mo?
<laughs>
Alam mo, ay di mo na magawin. Alam mo na ako pinaparinggan dun eh.
Ay, <laughs> pero nakadalawa na.
Wala! <laughs> Nakadalawa eh.
<laughs>
Baka ikaw natabunan pa eh. <laughs> Wala!
Eh!
Woo!
Paano daw yun saya? Paano daw yun saya?
Hindi na kayo magtatalo ni Sky sa ano niya, sa Mario.
Oh my.